Bihira, oh. Lapit-lapit na lang sa bahay namin, muntik pa ako maligaw. Akala ko kasi yung papuntahan natin mga kainags. Magpapa-x-ray kasi ako ngayon sa mga paa natin, ano. Ah, meron tayong uh, referral ng doktor nandito. Akala ko yung yung x-ray na pupuntahan natin ay sa loob ng ano ng ng North Gate. Ang bihira ay malilate na ako siguro, may mga may fifteen minutes na lang ako, no. Buti na lang sabi ko parang parang mali yata yung tinuturo sa atin nung ano no nung uh, G P S natin. Sabi ko parang nandito na ako sa North Gate, eh bakit bakit pinapapunta pa ako kung saan-saan? Bihira. Mabuti na lang sinunod ko mga kainags. So tumawag, actually tumawag ako eh, kaya lang ang tagal sumagot. Mabuti na lang sinunod ko yung G P S natin at tama nga siya, nandito na yung ating pupuntahan, ano. Tama yung pangalan. Ito nga, uh, imaging X-ray ultrasound. Yeah. Buti na lang meron pa tayong ten minutes bago yung ating appointment. Teka muna, takbo muna tayo para maano natin, ma makuha natin yung ating schedule na appointment mga kainags, ano. Yan, dito tayo. Dito, dito. Sana bumukas.
Okay, so you are only booked for your feet, but you also have ankle.
Yeah. Yes.
So we we can't do it at the same time.
Yeah.
So we would have to book another appointment.
Okay. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Na ano na, na x-ray na mga kainags yung paa ko, no? Tapos ngayon, na ano na mga kainags, na ultrasound na yung mga paa ko. Yan. Tapos ngayon, hinihintay ko na lang i-x-ray. X-ray na lang siya. Tapos may schedule pa ako na isa pa sa susunod na araw para sa ankle naman, ankle ng mga paa ko. So hindi, hindi na pinagsabay ngayon, ibang appointment. So importante na ultrasound, na may x-ray yung aking, uh, yung ilalim ng paa ko at saka yung heel, at saka yung, yung bursitis, yung dito, yung dito, yan, yung dito. Sa susunod na linggo, ito naman daw, tsaka to. Yan. Hindi pa natin malalaman yung result, malalaman na lang natin yung result sa doktor natin pag pinasa na nila.
Siya nakapasok today kasi nagkalagnat yung bunso namin.
Ah, ganun ba?
Excited yun siya pumasok sana.
Sana. Ah, sige.
Oh, so sabi niya, sarap timing naman.
Ayun, no?
<laughs>
So, yun mga kainags, no? May hindi natin na na-expect. May sub subscriber, sir, di ba?
Opo, tagal na.
Subscriber pala natin si sir, yung mag uh, x-ray sa atin, ano? Uh, shout out kay sir, no?
Champ.
Sir, okay lang sa camera? Mapakita, okay lang? Yun. Anong pangalan niyo, sir?
Shout out <laughs> Charles at saka Julie.
Ayun. Charles, yan. Shout out kay...
Nandito yung wife ko, oh.
Hello! <laughs> Kumusta? Nandito na ako. Shout out. Ayun. Si, asan yung baby niyo? Shout out sa kanya.
Kay Clyde.
Kay Clay. Ayun, oh.
Clyde at saka kay Caleb.
Hello. Ayan. Shout out. Salamat. Thank you.
Salamat, sir.
Ayun. Gula tayo.
Kilala tayo kay Sir Inags.
Kilala pala tayo.
Sabi sir, tagal ka namin ano, dito ka lang namin pala makikita.
Pala makikita, ano? Dahil sa gout. <laughs>
Opo.
Yan. So anniversary ko ngayon, August twenty-seven, nung huminto na ako sa pag-inom ng alak. Five years.
Oh, uy, ayos.
Dahil sa gout din yun.
Ayos, nice.
Ah, so yeah.
Bali, matag madalas akong dumaan sa bahay niyo, sir, kasi sa mobile ako nag-work din eh.
Ah, ganun ba? Ah, okay.
Part-time ko ngayon mobile.
Alam mo pala yung bahay ko kung saan, ah.
Alam namin kasi nakikita ko lagi yung ano mga post mo.
Ah, yung ano, actually, binablurred ko na nga yung ibang ano eh.
Although, hindi kita yung house number niyo, yung harap mo naman.
Ah, ah, yung ano, tsaka, <laughs> oh, actually, marami rin ako nakikita doon, mga naglilibot.
Yung appearance ba? Yung ano.
Humihinto sa harap ng bahay na.
Kahit, sir, kahit sa back alley, kahit sa back alley niyo, dumadaan ako.
<laughs> Mga subscribers, shoutout sa inyo, ah. Back alley.
Madalas sila Zion at Zion doon.
Ah, si Sayan doon.
<laughs> So, pagkituan mo na kami ni Sir Inag.
Ayun, ayos.
Sige, okay.
Yun mga kainags, ano? Tapos na yung ating uh, x-ray ultrasound. At sobrang ano, nag-ututang uh, dila pa kami ni, ni sir. At grabe, hindi hindi ako maka-move on, no? Na, <laughs> pati yung si misis niya, si Julie, yan, shoutout kay Julie, ano. Ay, grabe, natuwa nung nakausap tayo sa cellphone, no, sa, sa Messenger. Thank you very much. So yun, tapos sa Sabado, babalik uli nga ako dito mga kainags, ano. Tapos sa uh, hopefully mag-meet kami ni Julie, yung asawa ni Sir, dito sa ano, dito sa kung saan tayo nagpa-x-ray. Eh, sobra, sobra, grabe, no. Sabi nga sa akin ni ano, ni Sir, eh, no. Uh, nakalimutan ko ni pangalan ni Sir, sorry Sir, ha. Sobrang sobrang tuwa ko kasi, sobrang <laughs> enjoy. At yun na nga. At sabi niya, Sir, ang tagal namin kayong inaasam-asam na makita, Sir Inags. Sabi ko, Sir, wag mo na akong tawagin Sir. Boss na lang. <laughs> Yan. Hindi, hindi, hindi. Joke lang, ano. So yun, sabi niya, ah, ang tagal, ang tagal namin kayong pinangarap na makita. Pinupuntahan pa namin kayo sa harapan ng bahay nyo, sa likuran ng bahay nyo. Tapos niya, pag kumakain kayo doon sa Turkas, so lahat ng mga kinakainan nyo, sir, pinupuntahan namin yan para lang makita namin kayo. Pati yung kung saan kayo bumibili ng tinapay, pinupuntahan namin yan. Nag-i-stay pa raw sila ng matagal, baka daw sakaling dumaan tayo doon. Nung kinikwento niya sa akin yon, sabi, sobrang tuwa ko, sobrang na-appreciate ko mga kainis. Sabi ko talaga namang grabe, nag-effort uh, talaga sila na pumunta sa mga pinupuntahan natin madalas, baka kasi sakaling matsambahan nila tayo doon. Sobrang thank you talaga sa kanila. So congratulations din sa kanila kasi uh, napanood daw nila tayo dahil sa ating P R journey dito sa Canada nung nagkwento tayo ng buhay natin sa Canada nung tayo isang contract worker pa. At na-inspire daw sila. So maraming salamat. Thank you very much sa mga subscribers natin na gusto nyo makita. Thank you very much. Yun. Buti pa kayo gusto nyo makita. Samantalang si ano, ayaw ko makita. <laughs> Yan.
<laughs> Hindi, si Mahal na Reyna. Sabi ko kay Mahal na Reyna, Mahal na Reyna, uwi na ako dyan ha. Tapos sabi sa akin ni Mahal na Reyna, ay naku, uwi ka na naman dito. Yung bunganga mo, isara mo pag nandito ka na ha. Gusto ko ng peace, gusto ko muna magpahinga. <laughs> Sabi ko, pambihira ka, hindi ka pa ba nakapagpahinga? Ilang oras lang akong wala. Ngayon, katulad ngayon, nasa labas ako ng bahay, sana nakapagpahinga ka na. Tapos sabi sa akin eh, pambihira ka, kagigising ko lang. <laughs> Mula sa pagtulog. Parang awa mo na. Mamaya ka na umuwi. <laughs> So tara, uwi na tayo. Balita natin kay Mahal na Reyna yung ating uh, journey rito. Mabuti na lang, mga kainags, ano, nung, nung nandoon tayo sa North, Northgate, yung Northgate, no? Northgate Mall, kasi doon tayo nagpapakuha ng dugo dati para examine. Every year kasi nagpapakuha tayo ng dugo para ma-examine yung ating, uh, kung anong mga sakit-sakit meron tayo malaman natin. Eh akala ko doon, sabi ko parang mali yung sinasabi na naman sa akin ng G P S, ng G P S ah. Kasi di ba minsan mali-mali yung sinasabi ng G P S kung saan saan ka pinapapunta, nililigaw ka rin minsan, di ba? Kaya sabi ko, punta na lang kaya ako sa loob ng ano, Northgate, hanapin ko doon. Pero nagdalawang isip talaga ako kasi ilang beses kong inulit-ulit sa ano eh, sa, sa Waze, no? Tapos ang ginawa ko pa para makasigurado ko nasaan tong etong ating uh, pinuntahan na yan, kung nasaan yan, eh ginugel ko pa. Ginugel ko, sabi ko, asan ba tong address na to? Abay dito nga talagang tinuturo, wala nga pala doon sa may uh, loob ng Northgate. Eh kung pumunta ako sa loob ng Northgate, eh maglalakad pa ako, akit pa ako sa taas ng mall. Tapos eh pagbalik malalaman ko pala, wala pala doon. Eh di na-late na ako rito, ano, pambihira naman. So anyway, importante ngayon, ayos na mga kainis. So maghihintay na lang tayo ng result ng ating uh, x-ray. At para malaman talaga natin yung lahat-lahat, yung ating agam-agam, ano, kung ano ba talaga itong nararamdaman ko sa heel, gout ba yan o heel problem or mayroong spurs bone. Uh, marami mga nag-comment, no, maraming salamat. Tsaka shoutout nga pala kay ano, kay uh, Alexander David, yan. Papa-shoutout siya. Tsaka <laughs> may nag-comment nga pala rito. Maraming maraming salamat sa kanya. Yung tungkol sa pag-iinom ng mga allopurinol at saka ng colchicine, no? May mga ibig sabihin pala yan. May mga hindi basta-basta ano. Sabi niya, ano, shoutout kay Romel Dohelo, no? Sabi niya, attention! Di po iniinom ang allopurinol kapag may gout attack or good or gout flare. Iniinom siya as maintenance at wala pang attack. Yung colchicine daw ay better remedy pag naramdaman mo na yung mag-flare ang gout. Mabisa ito kapag tama ang way ng pag-take yun. So may mga doon pa lang meron tayong na nalaman mga kainis. So, tsaka, tsaka syempre, alam niyo kung bakit natin laging uh, uh, kino-content yung ating gout, yung aking gout. Syempre para meron tayong matutunan sa mga magko-comment, mga magbibigay ng advice doon sa mga bihasa, doon sa mga nakakaalam, para syempre doon sa mga makakabasa rin na katulad ng senaryo na katulad ko na may problema sa paa, kung hindi ba alam kung ang gout o ano, pati pag-inom, eh, di ba? Magkakaroon din tayo ng ideas mga kainis, ano? Yan. Pero siya, pero doon, sa, doon naman sa mga basher ko, bihira naman kayo, bihira. Baka mamaya mabasa ng mga ibang Katulad ko rin yan na, na konti ang kaalaman eh, maniwala sa inyo, pambihira naman kayo. So yun, maraming salamat pati kasi nag, ano, eh, maraming mga nag-advise na dapat na uminom ako ng Colchicine C o Colchin ba yun? Ganon. O allopurinol. Kaya ngayon, maraming salamat sa nagsabi na mga nagsasabi na kung ano ba ang halaga ng allopurinol at halaga ng Colchicine C, kung kailan ba sila gagamitin, kung anong mga senaryo. So yun, maraming salamat sa comment nyo talaga. Napakahalaga ng comment niyo. Thank you very much. Parang ang dami ko na sinabi. Thank you very much ulit. Alis na tayo. Bibigay ko lang muna yung bayad ko doon sa ano, sa kapitbahay natin kasi 'di ba tinapon niyo yung sopa natin na basurahan natin dito sa ano. Dito dito, yung nakalagay diyan, tinapon niya na. So, aabot ko lang yung ano, aabot ko lang yung share ko sa kanya. Pambayad doon sa pagtapon ng basura. So, kakatukin ko muna mga kainags. Kita niyo wala na agad oh. Hindi na tayo ng problema, no. Ito muna tayo, wala nang ano, wala nang raspberries oh. Naubos na oh. Wala nang bunga. Kakatukin ko muna rito. Wala, walang tao. Baka mamaya pa. At least nag-text na ako sa kanya. Sabi ko, bibigay ko na yung share ko sana eh. Importante yun mga kainags, ano, pagka meron tayong utang, <laughs> pag hindi pa natin mabayaran ngayon, <laughs> eh dapat pinapaalam natin sa kanila na, oh, hindi ko pa mabayaran muna ngayon, na bukas na lang ah. Kaya lang, ngayon, ngayon naman magbabayad na tayo. Eh wala naman siya. Importante pinaalam natin na nandito tayo sa backyard at ready na ako magbayad ng utang natin sa kanya. Hindi kasi ako nakapag-withdraw kahapon. Kanina, kanina lang ako nakapag-withdraw, no? Alam niyo naman yung pera natin dito sa Canada, eh wala tayong cash. Ang madalas natin ginagamit dito yung pangkaskas, credit card. At least kahit papaano alam niya na willing tayo magbayad nung napag-usapan natin, di ba mga kainags, ano? Di ba? At least sa pamamagitan ng text ay alam niya na, uy, magbabayad pala si Inags. Di ba? Ito tayo. Ito sa bahay. So si Mahal na rin mga kainags nandito na. Kita nyo naman yung truck ko mga kainags, ano? O, di ba? Brand new brand new rin, no? O, di ba? Meron pang design yan, ayun, design, no? Yung mga brand new sasakyan, walang design na ganyan, eh, no? Ayan, no? Kulay brown. O, di ba? twenty twenty. Nabili ko yan, twenty twenty. Kalain mo nga naman. Pero marami na rin ako napalitan dyan ng mga pyesa. Tara, balik, lagay na nga natin ito sa ano. Dami ko sinabi, no? Yan. Alright. Tanungin muna natin kung saan natin pwedeng idala yung, ano, dalhin yung bisikleta. So nandito na tayo sa ano, no? Sa ayan, no, Value Village. Double check. Yan. Ito yung bisikletang ating i-donate. Pasok muna tayo sa loob. Tingnan, tanong natin. Sa tayo, oh, dito tayo, magtanong tayo dito.
Yan, so nagtanong na tayo mga kainags. Dito lang daw, dalhin lang daw natin dito sa loob. Tapos lagyan lang natin dyan. Ay, nako po. At least, mapapakinabangan ng ibang mga batang mangangailangan yun. Although, ibebenta naman nila yon. Pero syempre sa murang halaga lang. Eh wala, no choice. Eh, walang, walang kumuha dun sa harapan ng bahay natin, ano? Kaysa naman tumagal ang tumagal doon yon. Lagay mo natin dito. Yan. Dalhin lang natin doon. Dito, dalhin natin dito. Ayan. Ah, uh, dito. Dito na lang, lagay lang natin dito. Yan, sampa na lang natin na ganyan, ano. Ayos na yan.
Great. Thanks so much for your donation to Each Other's
Yeah, thank you. O yan, binigyan tayo ng twenty percent off. Kung sakaling bibili tayo dito. Eh, nandito na rin lang tayo eh. Tumingin-tingin na tayo. 'Di ba? Enjoy muna natin dito. Masarap tumingin-tingin dito kahit wala tayong bibilin eh. Hmm. Whew, init, grabe. Yun, wala tayong nakakita mga kainags. Tumingin-tingin ako doon ng ano eh, ng mga t-shirt. Baka kako may maligaw na Lakers, mga nineteen nineties or eighties na mga mga t-shirt na ano, no, basketball ano. Eh bibilin sana natin kasi meron tayong twenty percent off pag na may nagustuhan tayo. Ay kaya lang wala ano, bigay na lang bigay na lang natin to kay Mahal na Reyna, baka magawi siya rito kasi di, malapit lang naman siya rito. At baka 'di ba at sa magamit niya. Magamit niya itong ating uh, twenty percent kasi bihira naman tayo pumunta rito. O, 'di ba? At least wala na tayong problema doon sa bisikleta na 'yon. Uh, kung sino man nag-iwan sa kanya, maraming salamat. Ayun. At merong ibang mga batang uh, makakagamit. Siguro pag binenta nila yung mga nasa fifteen dollars or twenty dollars ano, yung bisikleta na yun. Ayos pa naman yun eh. O, ayos na. Uwi na tayo ng bahay at si Mahal na Reyna ay naghihintay na po sa bahay natin at mag-grocery po tayo. At syempre, katulad ng dati, pag day off si Mahal na Reyna ay magluluto siya mamaya ng pagkain napakasarap naman talaga at na may halong pagmamahal. Yan. <laughs> Ang bihira naman. Enjoy life lang tayo mga kainags, ano, maikli lang buhay, piliin nating maging masaya. Yan. Para lalong lumapit ang mga swerte, biyayang magaganda, buenas, good vibes at positive vibes, di ba, sa ating ano, pati positive energy sa ating buhay. Pag lagi tayo nakangiti, masaya. O di ba? Parang ano lang yan eh, parang yung halimbawa pupunta ka sa isang restaurant, di ba? Pagpasok mo ng restaurant, nakita mo yung mga waitress na kasimangot na.
Pagtingin mo doon sa manager na nakasimangot na rin, tingin mo ba magiging masaya ka? Eh kaysa doon sa pupunta ka sa isang restaurant, pagpasok mo pa lang ng pintuan, nakangiti na kaagad sa iyo yung mga waitress or kung sino man yung mga nagtatrabaho roon. Pati yung manager nakangiti na sa iyo, wini-welcome ka na, tuloy po kayo sa aming restaurant. O di ba magandang pag-aasikaso sa iyo. Abay syempre naman, di ba? Papasok at papasok ka kaagad doon dahil napakaganda ng good vibes. O di ba? Tapos syempre dahil sa gusto mo yung pagpasok mo sa restaurant na yun, pati mga empleyado na pinakita sa iyo at serbisyo sa iyo ng restaurant na yun, abay syempre magbibigay ka ng tip, bonus, dahil yung kaligayahang nararamdaman natin ay blessing yan mga kainags mula sa itaas, at yan ay walang kabayaran ni Singkong Duling. Diba mga kainags, ang tunay na kaligayahan ay yung tunay na nararamdamang kaligayahan. O diba? Pambihira, nag-donate lang ako ng bisikleta nito. Ang dami ko na namang sinabi. Pasensya na kayo mga kainags ha. Nadadala lang ako. Yan. <laughs> Tara. Kung katabi ko na naman si Mahal na Reyna. Mal- malamang eh. Sira na naman ang araw sa akin noon. <laughs> Sabi niya, pambihira ka. Ang punta natin doon alas onse. Kakadaldal mo dyan, kakabunganga mo dyan. Malilate na naman tayo doon. Pambihira ka. Sa susunod nga, riregaluhan ko na si Mahal na Reyna ng ano eh. Yung earphone, yung gano'n. <laughs> Parang sakaling magbububunganga ako, eh makikinig na lang siya ng sounds niya. Bira, marami na akong niregalong mga earphone doon mga kainags. Eh hindi, ewan ko ba kung saan pinaglalagay, mukhang hindi yata mahilig sa mga gadget-gadget na ganyan. Si Mahal na Reyna. Hi ma. Hi miss. How are you miss? Pwede ba makiakit ng ligaw? Pwede ba makiakit ng ligaw? <laughs> Ah, meron sa'yo. Discount mo yan. Nag-donate ako ng ano eh. Nag-donate ako ng... Ha? Ang alin hawakan ko? Kala ko ba pinapaalis mo ako tapos sabihin mo hawakan kita? Alin hawakan ko? Ito? <laughs> Ikaw talaga. Pang summer na summer ma. Talagang summer na summer yung outfit natin ano? Init kasi mga kayo. Sobrang init ng panahon. Grabe ano? Talaga naman sarap talaga makita yung mga katawan natin na nakasuot ng mga pambahay na ganyan ano? Nako, ilang, ilang linggo na lang to. Isang buwan na lang siguro tayo magsuot ng t-shirt. Ay, sipag talaga ng asawa ko na yan, ano? Medyo nahihiya pa sa camera yan pag nakatutok yung camera, pero pagka hindi nakatutok yung camera sa kanya, kung ano mga pinagsasabi niyan. Oh. <laughs> Pasok na tayo dito sa bahay natin. Ano? Hello, Saya. Ay, yung bisikleta na iniwan sa bahay natin. Dinonate ko. Binigyan ako ng twenty percent discount. Ah.
Pwede yan, di sa akin.
Abi sa'yo? Oh, sige. Eh, kumusta ka raw? Sabi ng mga subscribers natin doon sa nag-x-ray sa akin na nag-ultrasound pala. Hindi, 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 ah, pasensya na po ako, hindi makaharap si Mahal na Reyna, nahiya sa camera. Pero pagka pinatay ko na yung camera na yan, yung hose na hawak niyang tubig, ipupuswit sa akin yan. Baka totohanin, tara na nga. So yan mga kainis, ano, bago tayo magpaalam, syempre mag-shoutout muna tayo. Yan. At habang nagsha-shoutout tayo, eto may biglang sumimple sa ating likuran at Bah, may biglang dumating dito. Mukhang may papashoutout na naman to. Sigurado, biglang muna eh. Nung narinig na magpapashoutout ako, may sumingit eh.
Ano ba yan? Sabi mo, shout out na.
Kaya nga ito, nag-shoutout na ako. Kung sabihin papashoutout ka rin. Ha?
Ito, ito, ito.
Sino? Yun, yun. Okay na, shoutout natin yan.
Les Desierra.
Ah, sige. Shoutout po kay Les Desierra. Yan, taga saan siya? At, at saka si, ano, si Simon and Gabi ng Parañaque City. Yan. Salamat, salamat po, no?
Lista.
Ah, may isa pa ba? O sige na. Samantalay mo na habang nandito ako sa harapan mo kasi pag pinatay ko na tong camera na to, sigurado eh. Hindi na natin may isa shoutout yan. O ba? Mukhang okay ngayon.
Daisy R.
Mukhang nag-improve ka ngayon ah. Mukhang nakalista na lang maayos ah.
Hindi ah. Cover na yan.
O, shoutout po kay Daisy Arpe ng New Zealand. Yan. Tsaka kay ano, kay... Ah, siya lang ba? Ah, siya lang.
Basahin mo, hindi ko alam.
Hindi, paano ko mabasa? Wala akong salamin.
Araw-araw.
Yan. Salamat po sa shoutout na, no? Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Thank you very much.
Daisy R. Daisy R P ng New Zealand.
Oh, nasabi ko na, Daisy. Oh, yan. Yan mga kainags, ano? At sana eh, ano, i-inform ko kayo pagka nakuha natin yung x-ray result ng ating uh, paa. Inform ko kayo syempre. Hindi pwedeng hindi, di ba? O yun, para marami rin tayong mga matutunan sa mga magko-comment na mga may alam sa kaso natin. So yan mga kainags, ano? Don't forget to subscribe nga po pala, no?
Baka ma-detect yung ano mo doon.
Alin? Ma-detect yung alin?
Yan, sakit mo.
Anong sakit?
Sa ulo. <laughs>
Pagkatapos mo magpa-shoutout, ganyan ka na. Pambihira ka. Pag ikaw nagpa-shoutout sa susunod, syempre, sa shoutout pa rin natin yan. Takot ko lang kay Mahal na Reyna, no? <laughs> So yun mga kainags, ano, maraming maraming salamat po sa inyo. Don't forget to subscribe po. Doon po, doon po sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe po kayo kay Inags. Parang awa nyo na po. Thank you very much. Yan, nagmamakaawa na ako ha. <laughs> Kung kinakailan lumuhod pa ako sa inyo para mag-subscribe sa, sa akin, magsasab, magluluhod talaga ako. Thank you very much. So, pero alam ko naman mga kainags, maraming maraming salamat. Mag-subscribe kayo sa akin. Pakipindot nyo lang po yung subscribe button dyan sa, dyan po sa ano, sa kanang screen ninyo ng cellphone ninyo. Meron po yan, subscribe, and don't forget to click the like button para lagi po kayo updated sa mga videos na i-upload ko. Thank you very much po. Hanggang sa muli.